I'm willing to make this sacrifice for my daughter. Siguro naman, kaya ng mistress mo, di ba? Dahil kung hindi, napakakapal ng mukha niya.
Then why did you let it happen?
Ikaw ang umalis. Ikaw ang babae.
Sa tingin mo ba kung maligaya ako, maghahanap ako ng ibang babae?
Ikaw na nga yun ang babae, tapos ako pang may kasalanan?
Alam mo, pwede tayong magdakdakan buong gabi pero walang mangyayari. Solusyon ang isipin natin.
Then come home, Eman.
Ano?
Hindi ka ba naaawa kay Jenny? Hindi ka ba naaawa sa anak mo?
Oh, I love Jenny.
And I love her more. Kahit ano gagawin ko para sa kanya.
Yeah, I will always be there for Jenny. But I can't be there for you anymore.
Eh kung ha- hati kami sa oras mo.
Excuse me?
Hati kami sa oras mo. Sa gabi bago matulog si Jenny, dito ka. Pag nakatulog na siya, umuwi ka na sa kanya. Fine, I don't care. Pero pagdating ng umaga, dito ka. Dito ka kasama namin mag-almusal.
Audrey, ba't mo ginagawa to?
Dahil mahal ko si Jenny. Mahal ko siya at ayaw ko siya masaktan.
Hindi para nating linoloko si Jenny.
Basta hindi malaman ng anak mo. At hindi siya masaktan dahil oras na masaktan mo ang anak mo, ikamamatay ko to. I'm willing to make this sacrifice for my daughter. Siguro naman, kaya ng mistress mo, di ba? Dahil kung hindi, napakakapal ng mukha niya.
No way. Hindi ako papayag.
Yun lang ang paraan, Cassie.
Paano kung isiduce ka niya at bumigay ka naman?
Wala na kami ni Audrey. Kaya lang naman kami nagsasama dahil sa bata. Alam niya ikaw ang mahal ko.
Wala na bang ibang paraan? Kung kunin na lang natin si Jenny.
Hindi mangyayari yon. Paglalaban niyang patayan si Jenny.
May visitation rights ka naman, di ba?
Meron. Malaking epekto kay Jenny ang nangyari sa aming mag-asawa. When push comes to shove, kukunin ko si Jenny. Hindi kita iiwan. Dapat nga magpasalamat tayo dahil binigyan tayo ng ganitong klaseng setup. Hindi kita iiwan. Yeah.
Balik ka kaagad, ha?
Oh, promise. Pagka hatid ko kay Jenny, di babalik ako kagad. Hmm?
And kahit anong lutuin ng asawa mo, gusto ko dito ka kakain.
Promise.
Mm.
Okay, ingat ka.
Yuri, ano ba?
Yan yung pinagpalit mo sa akin? Dahil pa magnanakaw kung umakyat ng bahay? Cassandra, kung akala mo hindi ko alam ang ginagawa mo, nagkakamali ka. Alam ko may schedule ng lalaki niya sa paglipat-lipat ng bahay, sa pagitan mo at ang asawa niya.
Yuri, huwag ka magmalinis. Hiwalay na tayo at ikaw ang may kasalanan. Wala kang karapatan sumbatan ako at matyagan ako. Eman, huwag mo siyang papatulan.
<clears throat> Okay lang. Huwag ka mag-alala. Hindi ako mapatol sa